Ngayon guys ay pupunta ako sa isang lugar dito rin sa bayan namin. So ayan yung lugar namin guys na madadaanan, no? Ayan, maganda pa yung ano namin dito, yung lugar namin dito sa Narra, Palawan. Ayan, makikita niyo. So ayan, habang nagabiyahe ako, naga-video.
A few moments later.
So ayun guys, nandito na ako. May ayusin ako ditong TV guys. So ayan. Dito na ako, bababa. So ayan, dala-dala ko tong mga gamit ko na pang-ayos. So ayan. So ngayon guys ay pinatesting ko muna kung anong problema. Kasi sabi nila daw ay wala daw tong tao. So pinatry ko muna kung anong makikita ko para malaman ko agad kung ano yung aayusin ko na part sa TV. Kung anong pyesa yung papalitan. So ayan, tinisting ni kuya. So walang lumalabas guys. So maaring mahinang na maluwag lang or may piyesang papalitan. So lumapit na nga ako guys para tingnan ko ng malapitan yung TV kung may lumalabas talaga or wala. So ayan, wala akong nakita. So ayan, pinabuhat ko kay kuya para maayos ko na to kasi hindi ko naman kaya itong buhatin. So mag-isa lang ako guys na pumunta dito. Naka-tricycle ako. So ito, i-checkin ko lang muna. Buksan ko yung takip niya ng TV na to para ma-check yung anong problema niya. So ayan, tanggalin ko muna para makita yung sira. Yung mga nakasaksak, tanggalin mo na. Ayan guys. So ayan guys, parang may nakita kong lumubo na capacitor. So double check ko muna. Kasi pag may naglubong capacitor to, hindi rin na-under yung TV. So may nakita kong isa guys na capacitor na parang lumubo. So ngayon yan, tanggalin ko muna. Ayan, di visual check ko kung anong sira talaga. So tatanggalin ko nga guys ito.
So, alayin ko lang ng hinang para matanggal. Para lumambot yung pagkakadikit niya. So, ito nga guys, no, may problema. Parang kinalawang na rin yung ilalim niya ng capacitor na to. So, ang value pala nito guys ay 160 volts, 100 microfarad. So, ayan, hanap ako ng, ayan oh. So, ito yan guys, oh. Parang may kinalawang na, ayan. Ayan guys, may kukuha muna ako dito sa tricycle ko ng pamalit. Kasi guys, marami akong dala. Tuwing mag-home service ako, marami akong dalang gamit. Kasi kung uuwi pa ako malayo, kaya lahat na pwedeng posibleng sira, nagadala na ako ng pamalit para hindi ano sa oras. Hindi sayang sa oras kung uuwi pa ako. Kasi malayo to guys sa amin. So around mga 50 kilometers siguro ang layo sa barangay namin. Pero dito rin sa bayan ng Narra. Itong barangay na to na pinuntahan ko. So ayun, may nakita nga ako guys na ipapalit. So balik na ako. So may tulay-tulay rin dito guys na mandaan kasi kaulan lang kahapon. Grabing ulan dito sa amin, dito sa Palawan. So ito yung ipapalit ko guys, kung kakahuyin ko bago ipalit dito. Mabuti na lang at nakadala ako ng pamalit. Kung hindi, bibili pa, malayo pa yung bayan dito sa amin, sa pinuntahan kong lugar na to, dito sa Barangay Princess Urduja. So ngayon hinangin ko muna para matanggal. Anuhan ko na muna ng soldering lead. Tunawan para matanggal. So ito guys yung ipapalit ko. So medyo may kalawang din. Kailangan ko pang kiskisin, so napaso pa ako. Kasi medyo kalawangin na, hindi pero kalawangin na siya. Pero boss yung ano niya, maiksi na. So kailangan ko pang dugtungan. So kiskisin ko muna guys yung mga kalawang-kalawang bago dugtungan ng wire.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kiskisin muna kasi hindi kapitan ng soldering iron yung ano, yung panya ng capacitor na to. Kung puro kalawang, kailangan malinis. Hindi didikit tong wire, kailangan malinis yung pagka ano, pagka kiskis para kapitan ng hinang.
So ito yung ipapalit ko guys. So itong wire, idudugtong ko. Ayan. Hinangin ko lang.
Talaga yun siya.
So ayan guys,
Ano man nagainit lang yan.
medyo mahirap idugtong. So ayan guys, nadugtungan ko na nga ng wire para makabit ko na. Kasi medyo maiksi na bago kalawangin na yung mga pins ng capacitor na to. So ikakabit na lang. So medyo masikip. Kasi medyo malaki to yung naipalit ko guys ng capacitor.
Battery ba yung receiver pa?
So ayan, nakabit ko na guys. Hinangin na lang dito sa ilalim.
Ay, hindi na.
So ayusin ko lang yung pagkakabit niya para maganda yung andar. Ayan.
Hindi, ilapit mo yung paa mo.
Inupi ko lang yung ilalim para pag hinang ko hindi malaglag. So ayun, hininang ko na nga guys para makabit ko na to bago pinutol ko yung mga sobrang wire niya para hindi magdikit. Kasi delikado pag nagdikit, pagsaksak masusunog yung TV, mag-short circuit. So yun, ibabalik ko na guys, no? Kung itatry ko kung okay na. Kung mag-blue na to, okay na. Ibig sabihin okay na pag nag-blue. So ayan, ano muna ako, ikot-ikot ko muna. So ngayon itry ko guys, saksak ko kung okay. So ngayon itry ko, pindutin ko yung ano niya, channel. Matingin natin. So ayun guys, okay na. Nagkulay blue na. Ibig sabihin okay na to. So ito ngayon guys yung sira capacitor. So ayan, tawag natin.
Nang.
So kabit ko na yung takip niya. Dahan-dahan lang kasi may mga sigo-sigo to na kakabitan.
B-R-T.
Bago i-screw.
Oo, mata mo.
I-screw ng apat.
B-R.
So magantong screw ko, may magnet. Mabuti na lang may magnet tong screw ko.
Ano mabasa? Wala akong ano, wala isa kong mata. <laughs>
Ayan, bago tong isa kabila din.
Bago dito naman sa kabila.
Pinalitan ko.
Ayan na nga guys, ay natapos ko ng tornilyuhan. So ayan, binuhat na ni Kuya para matesting namin kung magiging okay na, kung may lalabas na na tao sa TV. Lagyan ng receiver.
Ano siya nito?
Ayan. Nagtulong-tulong silang dalawang mag-ama para makabit. So ayan, ititesting na ni Kuya. Tingnan natin kung mag-under na. Sana mag-okay na. So ayun guys, okay na. May lumabas na na ano, display. Testing ko yung remote. So nag ano pa, loading, nag-scan pa yung receiver. So ayun guys, okay na.